Ikaw naman kasi bata ka. Sumbong ka na sumbong na hindi naman pala totoo.
Totoo po naman lahat ang sinabi ko ah.
Villamar, yan pamangkin mo. Masyadong arugante. Barumbado. Turuan mo yan. Hindi porke mga Villamar kayo eh, magagawa nyo na lahat ang gusto nyo rito.
Ano naman ang kinalaman ng pagiging Villamar namin?
Wala pa ba yung sundo mo?
Wala pa nga eh. Nakakainis. Ang tagal-tagal. Ay! Aray, ang sakit! Ano ka ba?
Eh, pasensya ka na, Lenny. Hindi ko sinasadya kasi si Marites binunggo ako eh.
Anong hindi ikaw? Nambibintang ka pa ng iba?
Hindi ko naman talaga kasalanan eh.
Hindi! Alam ko naman matagal ka na nag-iinit sa akin eh. Inggit ka siguro, no?
Lenny, sorry ah. Hindi naman talaga sinasadya ni Chona eh. Chona, halika na, alis na tayo. Sorry talaga, Lenny.
Ah, ganun lang.
Hindi naman talaga niya sinasadya eh.
Isa ka pa. Kapatid mo kasi siya, kaya mo kinakampihan. Hindi pwede yun. Ano? Lalaban ka? Ha? Sumasabra ka na!
Ano ba?
Magtulong pa kayo magkapatid!
Chona! Baw bawat naman kayo! Ano kayo?
Ano ang ugali mo? Mas lalo ka na!
Hoy!
Suplada ka!
Ano ba? Ah, aray! Tama na yan! Ano ba kayo?
Kitera ka!
Umawat lang naman po ako, Mang Sko ah.
Tama mo na! Dami ka pang sinasabi! Halika na, Len. Diretso mo!
Hindi pwede istorbo si Hepe at may kausap sa itaas. At kung ano man ang gusto niyong sabihin kay Hepe, sabihin niyo sa akin. At ako na lang magpapaabot sa kanya.
Magsasampa sana kami ng reklamo laban sa ginawa dito sa mga pamangkin ko.
Bakit? Ano ba nangyari?
Eh, nagkaroon ng konting away sa eskwela. Itong pamangkin ko si Danny, umaawat lamang, eh, biglang pumasok.
Si Iskong kulot ho eh. Yung laging kasama ni Mang Braulio. Inaaway po yung kapatid ko. Umawat lang po ako. Tapos si Isko ho, bigla akong sinuntok.
Tsaka po yung bisikleta namin. Sinagasaan po nung sasakyan nila.
O sige, sige. Doon kayo maupo. At maghintay kayo. Bababa na si Hepe.
Ang tsatsaga naman ng mga taong yan, no? Kanina pa yung mga yan, ah. Oo nga, hinihintay si Hepe.
Teka. O kayo, hindi maganda yung ginagawa ninyo. Sa ulitin na naman kayo sa akin. At sabihin mo sa kanya, huwag na siyang babalik dito sa opisina ko, ha?
Magandang gabi sa inyo, Hepe.
Ikaw ba yung kapatid ni Pepe?
Ako nga ho.
O ano?
Tungkol sa nangyari sa mga pamangkin ko sa eskwela kaninang hapon.
Alam ko na yan. Dumaan na sa akin si Isko. Alam ko na ang tungkol dyan. Ikaw naman kasi bata ka. Sumbong ka na sumbong na hindi naman pala totoo.
Totoo po naman lahat ang sinabi ko ah.
Villamar, yan pamangkin mo. Masyadong arugante. Barumbado. Turuan mo yan. Hindi porke mga Villamar kayo eh, magagawa nyo na lahat ang gusto nyo rito.
Ano naman ang kinalaman ng pagiging Villamar namin?
Kung ako sa'yo, hindi na ako magsasampa ng kaso. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon. Tara.
Pare!
Hapon pa lamang daw ay nandun na yung magtiyuhin. Pero nung harapin ni Hepe, eh, gabi na at papauwi na nga. Binaliwala yung reklamo ni Carding at nasisi pa sila.
Kanino mo ba naman nakuha ang lahat ng balitang yan, ha, Dominga? At uh, parang nandun ka mismo nung nangyari yun, ha?
Eh, kanino pa ho? Di kay Sianang, yung nagtitinda dun sa harapan ng istasyon ng pulis.
Eh ano raw ho ang ginawa nung Carding na yun sa trato ni Hepe pagkatapos?
Wala.
Eh bakit pa siya pumunta ron? Kung hindi rin naman pala niya may paglalaban na nangyari kina Danny at Chona. Baliwala.
Eh, hindi mo naman masisisi yung tao. Bago lang siya dito eh.
At marahil, lumalagay lamang si Carding sa legalidad na hindi umiiral dito sa Evangelista mula nung mapwesto yang si Hepe Rodas.
Pero kung buhay si Ka Pepe, malamang na iba ang nangyari. Tiyak na susugurin niya si Isko. Maghalo na ang balat sa tinalupan.
Hmm. Tanging si Governor na lamang talaga ang ating pag-asa. Kaya lang, hindi siya makakilos laban kay Doliente ngayon dahil sa kanyang karamdaman. Pero balita ko, nagpapagaling na lamang siya sa isang ospital sa Maynila.
Hindi na ho baling may sakit, pero alam nating lumalaban. Di tulad ng Carding na yan. Di lang pala mahina ang loob. Lampa pa rin, pati ang tuhod.